Sana yung mga vlogger, maging responsable sila.
Tulungan sila, biglang may nag-post, nag-viral. Na-realize namin, nagkasundo na sila.
Tulang abogado ni Gonzales si General Torre. Ayaw niyang makaladkad ang buong organisasyon kaya nagdesisyon siya bumaba sa pwesto.
Nanggigil ang mga senador sa dating pulis. Gusto ng mga mambabatas na turuan ng leksyon ang road rage suspect.
Nasampahan na ng reklamo ang motoristang nag-viral laban sa isang siklista.
Viral road rage na naganap sa Quezon City, umabot na sa Senado. Hindi na nga napigilan pa ng kampo ni Wilfredo Gonzales ang inakala nitong malulusutan niyang alitan na kinasangkutan nito noon pang August 8, 2023, kung saan ay matatandaan na isang siklista ang nakaalitan nito sa kalsada, na humantong sa pananakit nito sa siklista at pagkasapa nito sa dala-dala niyang armas. Halos 2 linggo na ang nakalipas matapos ang insidenteng iyon, ay muling naungkat ang pangyayaring ito sa kalsada, matapos mag-viral ang video ng alitan nila Wilfredo Gonzales at ng siklista, at marami sa mga netizens ang hindi ito nagustuhan lalo na't kitang-kita sa video ang pananakit at pagkasapa ni Gonzales ng kanyang armas. Matapos nga ang viral video, ay isang video pa nakuha naman sa CCTV sa lugar, nang naging alitan nila Gonzales at ng siklista ang inilabas ng isang attorney. Sa ibang anggulo ng pangyayari, ay makikita na ang siklista ay nasa bike lane, habang mapapansin ang isang kotse na mula sa likuran ng siklista, ay bumulusok na lamang sa unahan ng siklista, at kinat ng pulang kotse ang siklista. Mula nga dito ay doon na naganap ang viral video. Makikita rin ang pagkaladkad ni Gonzales sa bisikleta ng siklista, patungo sa kaliwang parte ng kalsada upang tila hindi ito makaalis sa lugar. Ayon sa pahayag ng siklista, bago pa ang viral video, ay nagkaroon na ng alitan ang dalawa sa di kalayuan kung saan naganap ang viral video. Pahayag ng siklista, nagkaroon na ng gitgitan ang siklista at si Gonzales, dahil umano sa pagpasok ni Gonzales sa bike lane at doon na nga nito nagitgit ang siklista. Dito ay hinampas umano ng siklista ang sasakyan ni Gonzales at ito nga ay ikinagalit ni Gonzales, kung kaya't hinabol nito ang siklista. Pagdating umano nila sa presinto ng Quezon City, ay pinagbayad pa umano ang siklista ng 500 piso, bilang kabayaran sa naging gasgas ng sasakyan ni Gonzales, at wala umanong naganap na aregluhan dahil pinwersa lamang umano ang siklista. Samantala, matatandaan na nito lamang Lunes, August 28, 2023, ay nagkaroon ng press conference ang kampo ni Wilfredo Gonzales, sa pangunguna ni Director Quezon City Police PBJ Nicolas Torre III, kung saan ay tila ipinaliwanag nila na ang insidente ay matagal na umanong natapos, na sa katunayan umano ay noong araw din mismo nang mangyari ang insidente, ay nagkapatawaran na ang dalawa at walang kaso ang hinabla ng siklista.
Ayon pa sa hepe, ay nanahimik na nga umano ang siklista, at tila ang ibig pang ipahiwatig ng ginawa nilang presko na yon ay tapos na raw umano ang issue, at binuhay na lamang umano ng nag-upload ng viral video kung kaya't muli lang daw itong napag-usapan. Sa nasabing press con, ay nanawagan pa si Gonzales sa mga vlogger na gumagawa ng content, patungkol sa insidenteng ayon sa kanila ay matagal na umanong natapos. Imbes na makuha ng kampo ni Gonzales ang simpatsya ng publiko, ay tila lalo pang nadismaya ang mga netizens at pati kay PBG Nicolas Torre III, dahil umano sa tila pinapanigan pa nito ang kampo ni Gonzales. Sa katunayan, maging ang alkalde ng lungsod ng Quezon City, ay tila nadismaya rin sa ginawang press conference na ito, dahil ayon kay City Mayor Joy Belmonte, ay tila sumasang-ayon pa umano ang hepe ng Quezon City Police Department, nang pangunahan pa nito si Gonzales para lang ibigay ang panig nito sa publiko, at hindi man lamang umano ito nakarinig man lang na humingi ng tawad si Gonzales sa naging asal nito sa viral video. Dahil sa lumalalang isyu ng road rage na ito, ay nagbitiw sa pwesto si PBG Nicolas Torre III, ito ay upang hindi na umano makaladkad pa ang pangalan ng PNP sa kasong ito ni Gonzales, habang naglabas naman ng pahayag ang Supreme Court Public Information Office, kung saan ay isang coterminous employee doon si Gonzales. Ayon sa nasabing announcement, si Gonzales ay terminated na sa pwesto nito dahil sa ipinakita nitong asal sa nasabing viral video. Samantala, nakarating na sa Senado kahapon ang isyu ng road rage na ito sa Quezon City, kinundena ito ni Senator Jinggoy Estrada, samantalang ikinatuwa naman ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang naging pag-upload ng video na ito dahil ayon sa senador, ay ang mga ganitong insidente ay mababaon na lamang sa limot kung hindi ito na isa publiko. Pahayag naman ni Senator De La Rosa ay dapat umanong hindi napayagan pang pahawakin pa ng armas si Gonzales, habang si Senator JV Estrada naman na isa ring siklista, ay hindi umano nito palalampasin ang ginawa ni Gonzales na tinawag nito bilang isang sigang pulis. Ayon pa sa senador ay dapat umano itong makasuhan at makulong upang hindi na ito pamarisan pa ng iba. Sa lumalaking isyu ng alitan na ito sa pagitan ng isang dating pulis at ng siklista, ay simple lamang sana ang solusyon dito. Pasensya at respeto, pasensya sa lansangan, dahil ang mga kalsada ay pagmamay-ari ng bawat isa, mapa-bike lane man yan o hindi, ang lahat ay may kanya-kanyang karapatan dito lalo na't alam naman natin ang estado ng ating mga lansangan, dahil na din sa bigat ng trapiko sa lansangan, kung kaya't hindi pa rin maiiwasan kung minsan ng ibang mga sasakyan, na paminsan-minsan ay maukupa maging ang mga bike lane. Respeto naman sa ating kapwa, upang sa ganoon ay kung tayo ay mahaharap sa mga hindi pagkakaunawaan sa lansangan, kung may respeto tayo sa ating kapwa ay madadaan mo ito sa maayos at mabuting usapan, na hindi mo na kailangan pang idaan ito sa dahas at gumamit pa ng armas para lamang ipakita ang estado at antas mo sa lipunan. Ikaw na ang humusga.